Yeah, mga kuya, bibili kami ng bibingka ni kuya. Ano pangalan mo, kuya?
Makoy.
Makoy. Pwede kita videohan.
Ay, binibidyoan mo na, itatanong mo pa.
Ayan. Ang bibingka po ni Makoy ay thirty ang isa.
Hindi, salsalani na lang.
Bibili kami.
Salsalani, mas kilala ko.
Ah, salsala.
Ni.
Ni salsalani. Puta. Sal salsalani.
Kano?
Ayan. Bibili kami. Ito, mga kasama namin. Oh.
Natin Manel.
Ito po ang kanyang bibingka, mga
Oh, masarap yan.
Tanong pala sa may
kuya, thirty. thirty ang isa.
Opo.
Ayan, si Salsalani. Bibili kami. Ako, dalawa lang talagang kinaya ko ng ano, kinaya ko ha. Pasensya ka na.
Makatulong. Tulong yan, tulong.
Wala na akong pera.
Vlogger yan, no, idol.
Maibaon.
Kukuha na ako ha, kukuha na ako.
Opo naman.
Bali, bili na.
Bibingka po ito.
Bali.
Oh, ikaw.
Iuwi natin? Iuwi natin?
Ay,
Isisinta lang.
Ang dami dyan pagkain pa.
Iuwi mo na. Dahil pagkain.
Dalawa nga lang.
Dito na, ano,
Nakatulong ka na, nabusog ka pa.
Tatlo.
ano, sa bahay na.
Ayan, tatlo. Tatlo namang sa manager namin. Oh, ito, pinamanager namin.
ano, pang ano, take out mo. Kay Nayoli.
Dami-damihan mo na, manager.
Nakakaawa naman, ano, mag-asawa ni Ebo.
Hoy, manager.
Hindi pala bibingka.
<laughs> Patay tayo.
Pinamimigay pala.
<laughs> Wala, wala pang sahod, boss. Oh, bayad na ako, ano? Bayad na.
Opo.
Thank you, thank you, kuya.
Dalawa, dalawa.
Salamat ng marami. Bibingka ni kuya, ano. Ah, meron pa.
Hulog ng langit.
Marami po ito.
Ubos ang bibingka, pinakyaw.
one, two, three, four, five. Sige, ilako niyo na.
Ay, binilang lang. Bagre.
Binilang lang pala.
Eh.
Ang bilhin mo na lahat.
Mayroon, may pera.
Tita Michelle, Tita Michelle, bili natin tayo. Michelle!
Ayan, oh, bili na kayong bibingka.
Yun na yung sukli.
Murang-mura.
Wala naman eh, oh.
Ayan.
Thank you.
May tik na.
Ayan, mga kuya. Ang bibingka ni kuya. Mo, masarap na
Masarap ba kayong bibingka mo? Masarap?
Oo, parang ako lang.
masarap.
<laughs>
Lasang ulit.
Lasang babalik.
Ito po, ito po ang bibingkang hindi sunog.
Tatlo. Yun na daw ang sukli, ha?
Hindi, ate ba niya mukhang masarap nga. Amoy mo.
Hindi, tikman niyo muna para ano.
Amoy pa lang, masarap na. Oo.
Pagka hindi masarap, ibalik nyo daw.
Oo.
Pag hindi masarap, ibalik nyo. Kahit may bawas na.
Ay, ikaw, bili na.
Wala akong perang dala.
No, ikaw na, nasweldo ka na sa dyan.
Uy, eh, nakabili na ako ng...
Idol, takpan mo idol, baka dumaplis sa upuan. Lalo tayong mapupromote yan.
Yan po, ang daming tao kasi ang hirap maglako dito ng ganito kasi napakarami yung may may dalang
Bibingka kayo,
Ako yung Juan,
pagkain eh.
bibingka. Mainit pa.
baka kilala nyo, kapatid ni Juan.
Pangalan, pangalan?
Nana.
Makoy, A K A Salsalani.
Ako nagtitinda ng bibingka.
Mahirap po ang maaksidente. Limot ko po lahat, hindi magulang ko, mga kasama ko sa bahay. Basta wala po ako naalala.
Magkano?
Na ko. Ayun po.
Ito, pakita mo yung ano, yung ano niya mga kuya, yung ulo niya. Nagkaroon po ng korte, ano, na-opera.
Yun. Limot ko po lahat, ulti magulang ko. Ang hindi ko lang po nalimutan ay yung magmahal at masaktan.
Yan. Very good. Yan, pinakatabi.
Nasalina ng dugo ng bakla.
Kuya Jaljalan.
Dati tunay na lalaki yan.
Dati, tunay na lalaki.
Ay ngayon, nasalina ng dugo ng bakla. Ay ngayon, one and a half siya.
Ang kaya niya lang pong gawin ngayon sa ngayon, nagtitinda na lang ng bibingka. Ano? Ito po, ang bibingka tinitinda niya.
Pakita mo, idol, pakita mo.
Kaya lang, ang problema mga kuya, hindi masyadong nabibili yung kanyang paninda kasi nga, marami pong may dalang pagkain. Ano ang pinaka... Ako naman, wala naman ako maitulong. Kasi wala naman talaga akong pera. Ah, bibingka, bibingka, bibingka!
Bye-bye.
Ah, sige, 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 sige.
Yun.
Okay, okay, back to